Okay, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat>
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Okay, <clears throat> mag-start muna tayo ng introduction ng madkhal fi ilm nahwi na may kinalaman sa grammatical analysis ng Arabic, natawag na Nahu. So ang ating mga <clears throat> tatalakayin ay puro mga overview ng mga batas ng Arabic. Okay, yung Nahu. Kaya ito ay isang uri ng informal studies, pero ito ay magandang foundation bago kayo sumabak sa tunay na pag-aaral ng Arabic. Malaki ang maitutulong, insya Allah, wa bi'idnillahi ta'ala, yung mga matututunan nyo dito bago kayo pumunta sa jamia. Of course, wallahu ta'ala alam. So, i-share ko lang yung ating screen para maipaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga topic natin. <clears throat> Nakita niyo yung screen ko?
Opo.
Okay, good. Ang ating mga tatalakayin ay, kung naintindihan niyo, halimbawa itong Bismillahirrahmanirrahim. Let us say, kumpletuhin natin sa Surah Al-Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu lillahi Rabbil Alamin, di ba? Sunod, Ar-Rahman Ar-Rahim. Sunod, Maliki Yaumi Ad-Din. Maliki Yaumiddin. Sunod, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sunod, ihdi.
Ihdina as-sirata, ihdina as-sirata al-mustaqim. Ila akhir surah. So, pag nakita niyo yung mga ganyan uri ng salita sa Arabic, yan ay binubuo lamang ng tatlong uri ng salita. Binubuo lamang ng tatlong uri ng kategorya. Category 1, Category 2, o kaya Category 3. Mabigyan ko kayo ng halimbawa. Kaya napakadali ang pag-aaral sa Arabic dahil ang mga salita dito ay tatlo lang ang kategorya. Tatlo lang ang kategorya. Okay? I-stop ko itong isang ito. Pakita ko sa inyo yung inyong gagawin. Yung ibig kong sabihin, baga. <clears throat> So, ano nakita niyo sa screen? Isang pahina.
Loading po.
No, isang pahina mula sa pahina ng Quran, di ba?
Opo.
Kung titignan mo yan, Zakariya, Jihad, kung titignan mo yan, lahat yan, sa buong page na yan, hanggang matapos ang Quran, nahahati lang ito sa tatlong uri ng kategorya ng uri ng salita. Either ang isa sa kanila ay category number 1, o ang isa sa kanila ay category number 2, o ang isa sa kanila ay category number 3. So 1, 2, 3 lang. Halimbawa, pag tinuro ko sa'yo, anong kategorya ito, Jihad? Itong in. Halimbawa, sabi mo, category number 1, Abi. O Zakaria, anong kategory ang tajidu? Halimbawa lang, sabi mo category number 2, Abi. O Jihad, ano ang kategorya ng fi? Category number 3, Abi. Halimbawa lang sinasabi ko sa'yo. Ang ibig kong sabihin, ang lahat ng salita sa Arabic ay nahahati lamang sa tatlo. Okay? Nahahati lamang sa tatlo. Kaya ang pag-aaralan natin ngayon ay tatlong uri ng salita Arabic. Yan yung unang-una. Yung tatlong uri ng salita sa Arabic. Yan yung mga pag-aaralan nyo. Tapos, pag-aaralan nyo rin yung Yung kanyang mga kalagayan. Ay, di ko alam kung magandang sabihin na kalagayan, pero mas maganda sa Arabic kasi yung status. Sa English. Kung siya ba ay kung ano ang kanyang, kasi actually ang Arabic, for your information, ang Arabic, ang halos lahat, 99% ang pinag-aaralan sa Arabic ay yung dulo. Halimbawa, sinabi kong Muslimun, o kaya sabi kong Musliman, o kaya sinabi kong Muslimin. So kung maoobserbahan ninyo, pare-parehas na salita, pero magkakaiba ng dulo. Meron kang un, meron kang an, at meron kang in. So kita nyo, halos lahat sa dulo lang ang pinag-aaralan. Kaya napakadali ng Arabic. So sa status na yan, ang ibig kong ipakahiwatig sa inyo, pag-aaralan natin dyan yung kanilang status, sorry, number, gender, at saka yung kanyang type. So sa bawat salita, dapat alam mo kung ano ang kanyang kalagayan. Pag sinabing kalagayan, siya ba ay raf'un, nasbun, o kaya jar? Kanya status. Pag number naman, napakadali. Siya ba ay isahan, dalawahan, or maramihan? Ganun naman, di ba, sa salita sa Arab, kahit sa English, eh, pag sinabi mong boy, ilan yung tinutukoy ko?
Isa lang.
Isang boy. Pag sinabi kong the two boy, ilang boy ang tinutukoy ko?
Dalawa.
Dalawa. Pag maramihan, ano ang maramihan ng boy?
Boys.
Boys.
Oh, boys. So yan ang ibig ko sabihin. Halimbawa, sinabi kong house. Ilan ang house na ibig kong ipahiwatig?
Isa.
Isa. Jihad, mag-participate ka. Halimbawa, sabi kong houses. Ilan?
Marami.
Marami.
Okay, yun ang ibig sabihin. Pag-aaralan natin ang bawat salita, yung status ng bawat salita. Pag-aaralan natin yan. Yung gender, ano ibig sabihin ng gender? Ang gender, either siya ay masculine or feminine. Ibig sabihin, masculine siya ay panglalaki o pangbabae ang kanyang paggamit. Okay, malinaw yan ha? He or she. Ang type naman, halimbawa sinabi kong ang bahay versus bahay. Nasaan dun ang may pantukoy? Yung tinutukoy na talaga.
Bahay.
Ang bahay. So meron tayong, we can say, proper versus common. Pag sabi yung bahay, common lang siya, general, di ba? Sometimes pwede natin sabihin, parang minsan sinasabi nilang specific versus ano? General.
General.
Oo, di ba? Pag sabi mong the boy, specific yun. Pag sabi mong boy, general. Di ba? Pag sabi mo ang bata, specific or general?
Specific.
Pag sinabi kong bata,
General.
General o kaya common. So, yun yung mga pag-aaralan natin. Okay? Ikatlo, pag-aaralan natin ang number. Although may number na rito, status, number, gender, and type. Ah, ito na pala, number. Okay na yan. Status, number, gender, type. Ang susunod nating pag-aaralan ay yung mga murakkabatun naqisa. Ano ibig sabihin ng murakkabatun naqisa? Yung mga incomplete. May mga salita o grupo ng salita na mga hindi kompleto ang kahulugan. Halimbawa, sabi ko, murakkaba. Murakkabatun naqisa. Ibig sabihin, okay, tanggalin mo natin murakkabatun naqisa. Sabihin mo yung mga incomplete na salita. Incomplete meaning. Mga incomplete meaning. Incomplete na mga meaning. Halimbawa, sinabi ko, Jihad. Jihad.
Po.
Saka sa. Kompleto ba yan?
Hindi po.
Pag sinabi kong ang bagong bahay ay, kompleto ba yan?
Hindi po.
Pag sinabi kong si Zakariya ang, kompleto ba yan?
Hindi po.
So yun yung mga tinatawag na murakabatun naqisa. Yung mga hindi kompleto ang kahulugan. May mga ganyan tayo sa Arabic. Na kapag nakita mo yon, hindi kompleto ang kahulugan nun. Unless na duduktungan mo pa. Unless na duduktungan mo pa. Ano sabi kong siya ay, kompleto na ba yan?
Hindi po.
Hindi pa. So sa mga incomplete meaning natin, meron tayong pag-aaralan na idafa. Okay? Yung tinatawag na mudaf wa mudafun ilayhi. Ang ikalawa, pag-aaralan natin ang mga pronoun sa Arabic. Masya Allah. Pronoun. Ang ikatlo, yung mga huruf, mga harf of jar, mga harf of nasbun. Okay? Pag-aaral natin yung mga special na mudaf. Hindi pa kayo familiar doon sa sinasabi ko ngayon ng mga yan, pero later on maiintindihan nyo. Pero yun yung mga, yan ang mga kumbaga title ng mga salita o grupo ng salita na incomplete ang kanyang kahulugan. Mausuf wa sifa. Mga pag-aaral natin yan. Fragments. Ito yung tinatawag ng mga fragments. Incomplete meaning. Murakabatun na kasi ibig sabihin mga fragments. Fragments parang consists of piece of, ano, di ba? Halimbawa, pag nabasag yung baso, di ba, kukunin mo yung mga pira-piraso niyan? Isa-isa sa mga kahulugan ng mga fragments eh. Yung pira-piraso. So, mausuf sifa. Pag-aaralan din natin ang pointing words. Paggamit ng mga pointing words. Yung parang ito, iyan, iyon. May ganyan. Tapos, papasok tayo sa yung kinds of sentence in Arabic. Kinds of sentences. Meron tayong noun sentence at saka verbal sentence. Okay?
Verbal sentence. Yung noun sentence, nagsisimula yung sentence, yung pangungusap. Ibig sabihin ng sentence, pangungusap, di ba? Halimbawa, sinabi kong si Jihad ay nag-aaral ng Arabic. Saan nagsimula yung pangungusap ko? Sa noun or sa verb?
Noun.
Noun kasi tinukoy ko si Jihad. Pero sa pag-verb naman, halimbawa, nag-example halimbawa, nag-aaral ng Arabic si Jihad. Saan nagsimula ang pangungusap ko, ang sentence ko? Nag-aaral. Sa verb, di ba? Nag-aaral. Nag-aral, nag-aaral, mag-aaral. Verb yun, di ba? Past tense, present tense, future tense, di ba? Yung nag-aaral, saan siya nakalagay? Siya ba ay past tense, present tense, or future tense?
Past, present.
Present. Ikaw, Judge, ang word na nag-aaral, present tense, past tense, or future tense?
Present tense po.
Present tense. Pero pag sinabi kong nag-aral ng Arabic si Jihad, present tense or past tense?
Past tense.
Oo, kasi nag-aral na. Ito, nag-aaral. Pag sabi kong mag-aaral si Jihad ng Arabic, present tense, past tense, or future tense?
Future po.
Future kasi mag-aaral pa lang. So yan, pag-aaral natin sa Arabic yan. Kinds of sentences. Kinds of sentences. So meron tayong noun sentence saka verbal sentence. Number 5, pag-aaralan natin ang mga two kinds of word, two kinds. Okay. Yung mga verbs. Verbs. Pag-aaralan natin ang verbs. Meron tayong past tense. Ano sunod? Present tense. Sunod? Future tense. Meron ganyan sa Arabic. Pag-aaralan natin yan. Tapos, pag-aaralan natin ang commanding versus forbidding. Paano mag-command sa Tagalog? Magbigay ng sample pag sabi mo yung command.
Utusan.
Oo, utusan mo, mag-command ka. Jihad! Magsala ka. Commanding or forbidding?
Commanding.
Commanding.
Commanding. Very good. Pag sinabi ko, Zakariya, huwag kang kakain ngayong gabi. Forbidding or commanding?
Forbidding.
Yeah, so alam niyo yung pinagkaiba ng commanding at saka meron ganyan sa Arabic, ginagamit yan. So yan yung mga anim na topic natin na inshallah ating tatalakayin sa mga susunod na pagtitipon. So yan ang introduction muna natin. Hindi natin pakatatagalin at isang taon pa tayo inshallah magpapatuloy ng tuloy-tuloy na pag-aaral. So inshallah ay tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala, of course, at pangalawa, igawad ni Allah sa atin na maunawaan natin ang lingwahe ng Quran, maluwalhating Quran. So yung ituturo natin sa inyo ay hindi ito yung formal na ilmun nahwi, yung science of nahu, yung grammatical analysis ng nahu. Bagkus ito ay madkhal, introduction lang, para maintindihan nyo papaano kumikilos o gumagalaw ang mga salita sa Arabic. Pero malaki na ang maitutulong nito inshallah sa inyo. So hanggang dito na lang muna, wala pa naman kayong tanong at inshallah bukas ulit at magsimula tayo inshallah. So subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Jazakallah.